Another vlog. Join! Hapon na ngayon dito at ako ay nagkakape. Ayan, so kagigising ko lang kasi every afternoon ay natutulog kami. Ngayon ay hinihintay ko si Mating magising at di ko alam kung saan kami pupunta. Kaya ako ay nagkakape para hindi ako antukin. Mahirap pag nag-aalaga ka ng bata tapos inaantok ka. Kasi wala ka sa mood, <laughs> diba? Ayan. So, hindi ko alam saan kami pupunta mamaya. So, gagala tayo later. Pasyal ko kayo ulit. Kusina nila, oh. Mga sinampay. Nilabahan ng amo ko. Nanay ng amo ko, nilabahan niya yung damit nila, oh. Ayan. Ako na nagsampay kasi 2 times a week pala <laughs> dumarating yung kanilang helper, yung naglilinis, naglalaba, yan. So, ako ay nagkakape. Oh, may tinapay din pala. Kakain ulit akong tinapay. I-on ko yung lights. Dahil tayo ay kakain ng tinapay. <laughs> Yan, kape-kape. Ganito dito sa Brazil. Magkakape ka ng umaga, magkakape ka ng hapon. <laughs> Nakaka-addict yung kape nila. So, kain tayo ng tinapay. Dahil magigising na yung aking alaga at gagala ulit. Di ko alam kung saan kami gagala. Baka sa mall or sa labas lang. Kain tayo ng tinapay. Masarap ang hangin. Malamig. Malamig ngayon. Dito sa Brazil, minsan umulan, minsan umaaraw. Parang Pilipinas lang. Bihis ako kasi pupunta kami ng bakery kasi malamig ngayon. Kaya nag-jacket ako. So, punta lang kami saglit ng bakery. Hindi ata kami lalabas ngayon kasi may bisita ang amo ko. So, let's go sa bakery. Sa bakery, ayan, mga bread. Titingin yung amo ko ng bread. Ayan. Laking din. Ito yung binibili ko. Sarap na tinapay din. Cake! Ano, may donut din, oh. May pagkain. Ang daming tinapay. May ko ng cheese. Ito yung pinakamasarap na cheese nila. Cheese bread. Ginagawa niya to eh, pag nasa Oman kami. Ginagawa niya to, pero ang sarap. Marami pala dito. Pambansang tinapay ata nila to. Cheese. Diba? Cheese bread. Magpaturo nga akong gumawa nito. Alam ko yung ingredients nito eh. Nakagawa na ako nito dati pero hindi ko siya magaya yung lasa. So, masarap siya. Cheese. Gustong-gusto ng alaga ko. Gusto-gusto ng alaga ko itong cheese bread.
Ayan, malamig ngayon. Pero pumunta kami ng bakery, hindi masyadong malamig. Siguro kasi nasa 11th floor yung bahay ng amo ko. Kaya ano, malamig dito sa taas, lalo dito sa terrace. Ayan o. Ayan. Kitang-kita ang view ng mga building, tsaka doon dagat yun. Yun, sa park! At nagbabike si Mateo. May nagyo-yoga oh. Ayan. So, nagbabike si Mateo at ako naman ay nagwo-walking habang siya ay nagbabike. Ayan. Here! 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 Come here! Here, here! Ayan. So, ang daming mga aso doon. Mga, ano nila yung mga aso nila. Ayan, oh. Is the beach there? There, the beach. It's there, the beach. Look. Ayan siya, nagbabike. Ayan. Sobrang lawak nitong park na ito. Dagat na yan, dagat na yan. Diba? Ayan. May mga boat na yan. Ayan. Maganda to exercise. <laughs> Habang nagbabike yung alaga ko, ako naman nag-walking. Medyo, medyo <laughs> mahangin. Ayan. Maganda to exercise. Diba? Mateo, wait! Wait! Wait, Jojo! <laughs> Diba? Ang hangin. Ganda ng beach. Walking, walking at the beach. Park tsaka beach. Diba? Ganda. Ayan. Sa tito ni ano, amo kong babae. Ayan, bahay ng tito niya. Mateo, nagbabike ulit. At yan yung bahay nila. Ayan. Malaki. So, hindi ko na mabidyo sa loob kasi andyan sila amo ko nagkukwentuhan. <laughs> Dito lang ako sa kanilang ano, labas. Ayan. Gigising ko lang at tulog pa yung alaga ko kasi 7 o'clock. Dapat nasa school na siya. So, 8 o'clock na namin siya ihahatid mamaya. Kasi mag-8 na. Tulog pa rin yung alaga ko. So, habang tulog, hugasan ko itong konting mga baso. Habang hintayin ko yung alaga ko magising.
At mamaya baka mag-walking ako sa beach. Ayan. Kasi kagabi, gumala kami doon sa lolo niya, sa tito ng amo kong babae. Kaya, after nung paggala namin sa park, dumaan kami doon. So, hindi na ako nag-video masyado kasi para mayroon silang, ang tawag doon, privacy, ayan. So, kaya hindi na ako masyadong nag-video doon. Doon lang ako sa labas nag-video. Pero nung nandun na kami sa loob ng bahay nila, hindi na masyado. Kasi nagkukwentuhan yung mga amo ko, tsaka yung tita niya, yung asawa ng tito niya. Tapos dumating yung tito niya late na din, nung pauwi na kami. Ayun. So, ang dami ko nang sinabi. So, <laughs> mamaya ulit mag-walking. Tayo pupuntang beach. Nahatid na namin si Mateo sa school. So ako ay mag-walking mag-isa papuntang beach. Tatawid pa tayo ng 2 stoplight. Ay, may nagbebenta ng pinya. Yan. So, ayan. Yan ang aking gala for today. Nagwo-walking ako para exercise din naman. So, stop muna tayo dito kasi sabi stop. Ayan. Yeah. So, beach. Walking na tayo dito sa beach. Ayan, sobrang gandang mag-walking. Ayan. Ako ay nag-walking ngayon dito sa beach. So, walking, walking din. My time. Sobrang ganda pag maaraw pa lang. Ayan, tinatandaan ko tong lugar na kung saan ako dumaan para alam ko. Ayan. So, let's go walking. Ayan. Beach. Doon sa ano, nila ang condo nila. Ayan. Mga bahay kasi dito, ano, bibihira yung malawak ang lupain. Malawak din yung mga iba. Kaya lang, yung iba, mas prefer ata nila yung malakondo unit na bahay. Kasi, so, yung dito sa Bella Bella, oh, puro, puro building, nakikita nyo yan. Yung mga bahay nila dito. Parang bumili sila ng isang unit, oh, di ba? Practical. Practical sa mga ano, syempre, mga walang sarili ano, bahay.
Siguro yung mga iba may sariling bahay at lupa, pero siguro dito yung part ng trabaho nila, kaya bumili na lang sila ng ano, sariling condominium. Siguro yung iba nangungupahan, yung iba nakacondo. Sana all, di ba? <laughs> May sariling condo unit. In God's will, di ba? So, dito tayo sa beach. Ang dami. Ano, may mga nag-swimming. Unti pa pala. Lawak kasi nito. Tayo sa may tubig. Medyo konti pa yung ano ng tubig ngayon. Ayan. Doon tayo. Ako dito sa mga ano na to. Yan oh. Diba? Tignan yung maigi kung malapitan. Parang tahong. Ayan. So, dito tayo. Ayan oh. Ayan oh, may malaki. Ayan oh. May malaki siya oh. Ayan, tahong nga. Tahong nga siya. Oh. Ako ng medyo malaki at bubuksan natin mamaya pag nakarating na tayo dun sa bahay ng amo ko. Kasi medyo umaano na yung tubig dito. Ayan oh, ang dami. Kasi hindi nila pinapansin. Diba? Ayan, ang tubig. O, diba? Yung hindi nila pinapansin, di ata nila alam kainin to. Ayun na yung tubig. So, dito na ako, takot ako. Kasi hindi ako marunong lumangoy. Medyo malalim tong lugar na to. Ibig sabihin, ganun nga. Na-amaze talaga ako dito. Parang tahong. Alam ko tahong to eh. Open natin mamaya. Try natin. So, ayan. Walking, walking in the beach. <laughs> Yaman din pala ang karagatan ng Brazil. Hindi nila alam kainin yan. Kaya hindi nila pinapansin. Yan. So, dito muna tayo. Sa may gilid. Ayan. Pauwi na ako. Uwi na ako. <laughs> Gusto ko na umuwi. Charot. Ng bahay. Ayan. So, mag-walking na ulit tayo. Ayun, may mga pulis doon, no? <clears throat> May dala-dala akong shit. <laughs> Diba? Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang tayo dito sa beach. Sobrang ganda ng beach. Ayan. Pinatuyo ko lang yung paa ko bago ako umuwi. Yan. Doon pa ako sa kabilang kanto. Tatawid pa ako doon. So, pauwi na ako. Tapos na ako magtatawid na tayo.
Ako'y mag-aalmusal na. Dito na ako sa kwarto. Ayan, nakapag-almusal na ako. Katatapos ko lang maligo. Ayan. So, mamaya ulit. Hindi ko alam kung saan kami gagala. Sunduin namin si Mateo sa school ng 1 o'clock. So, ayan ulit na ako ng lunch. Nagluto na yung lola ni Mateo. Ganyan sila dito sila nagluluto. Tinawag lang ako dun sa kwarto para kumain. Oh, pasta. Gusto ko pasta. Oh, beans. Di mawawala ang beans. Wow, beef. Tsaka vegetable. Tsaka egg. So, ang kakainin ko ay macaroni. Aking pagkain. Yan. Cheese. Tayo. Lalagyan ko na siya ng cheese. This is good. Thank you, Lord, sa food.